Galit at panlulumo ang nararamdaman ngayon ng ina ng dalawa sa tatlong batang pinagtataga ng isang magsasaka sa barangay Sevilla Sur, San Fernando City, La Union. Kwento niya, nakinood ng T V ang dalawa niyang anak sa bahay ng kapatid ng suspect. Dumating ang suspect na si Rogelio Gurion na nagwawala at pinagbuntunan ng galit ang mga anak niya at isa pang batang apo naman ng suspect. Ayon sa pulisya, una nang sumugod ang suspect sa bahay ng kanyang kapatid na lalaki dahil umano sa away sa lupa. Pero hindi nito nadatna ng kapatid, kaya't pinagsisira na lang niya ang mga gamit sa bahay. Lumipat siya sa bahay ng kanyang kapatid na babae kung nasaan ang mga biktima na nasa edad pito, tatlo at dalawang taong gulang.
Nadatnan niya yung tatlong bata doon na nanonood sa sala. So, doon, uh, doon mismo, uh, sa walang kadahilanan, eh, pinagtataga niya itong mga bata.
Ang suspect hinihinalang nakainom.
Ang mga injuries ng bata meron sa ulo, sa mukha, sa iba't, sa katawan, sa kamay, sa braso nila. Actually, um, grabe nga yung mga tama ng bata ngayon. Until now, nasa ospital pa sila under observation.
Maayos na ang lagay at nakalabas na ng ospital ang isa sa mga biktima. Pero nasa intensive care unit pa ang dalawang bata, kabilang ang tatlong taong gulang na natanggalan ng mata.
Yung mata, naalisan ng mata. <laughs> Nag-self-pity na siya ngayon.
Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang suspect na nahaharap sa kasong frustrated murder in relation to violence against women and children and damage to property.